May mga building, may mga ospital na sila po ang contractor. Sinasabi nga ni Senator Tulfo, eh paano kung lumindol ng malakas?
Eh, di ba nga?
Eh substandard yung mga yan. So may possibility na mamatay yung mga bata, yung mga pasyente sa ospital, di ba?
Eh, at saka, saka kagaya niyan, yung kay uh, Senator Joel Villanueva, nalilink siya dun sa multipurpose building daw.
Dahil sa kalokohan nila. Mm-mm.
Kumbaga dahil infrastructure projects, uh, hindi lang nalilimitahan dun sa flood control.
Yes. Flood control.
Mm-hmm. At nit- nitong nakaraang linggo nga po, nagkaroon ng mga kilos protesta dyan po sa uh, Mendiola, sa EDSA Shrine, sa EDSA People Power Monument.
Maynila. Oo.
Merong partikular na nag-viral na video at mga picture ng isang militante na nakataas ang kamay.
Mhm. Aha, habang siya'y nakikibaka.
Pakita nga natin. Mm-hmm, pakita nga natin sa ating uh, live stream.
Yun. Ano po ang napansin nyo kay ate?
Siya ay nababash, no, sa social media dahil po yung isang uh, kabataan, isang uh, kababaihan po na militante na, na nagrally po, eh sinasabi parang, sabihin ko na, maitim daw yung kilikili.
Mhm. Aha. Oh, yun naman yung nakikita natin sa mga komento ngayon.
Oo. Oo. So parang natakpan nung uh, flaws, oo, yung kanyang, uh, yung layunin nung kanyang pagpunta sa EDSA.
Flaws ni ate. Yung kanyang isinisigaw.
Yes, no?
'Di ba?
At kaugnay po niyan ay makakausap po natin si Raha Bausing, siya ng uh, Sining Lila. Good morning po sa inyo, uh, Raha, si Xander po ito at si Angel.
Good morning po.
Opo, Raha, tama ba? Ano ang iyong uh, uh, posisyon o uh, tungkulin sa Sining Lila?
Ah, member po ako ng Sining Lila.
Opo, at ano po yung uh, uh, mandato ng Sining Lila?
Ah, ang Sining Lila po ay isang cultural organization. Ibig sabihin, ginagamit namin yung aming um, talent sa art, sa singing, sa dancing, sa theater arts, para isulong yung interes ng kababaihan at ng sangkabaklaan, no? Yung advocacy namin for gender equality.
Mm-hmm. Opo, yung, yung nag-viral na video, ah, sino ito?
Mhm.
Member nyo ba siya? At ano yung kanyang uh, uh, tungkulin din sa Sining Lila?
Ah, yung ano po, nag-viral po, po ay si Nas. Ah, member po namin siya sa Sining Lila. And yung video po ay kasagsagan ng pagper-perform namin ng aming jingle na Gising Na. Tapos ang laman ng jingle namin ay ah, panawagan para mapanagot lahat ng nangungurakot sa kaban ng bayan.
Opo, eh ano po masasabi nyo dito ano kasi imbis na ma-highlight yung yung inyong isinisigaw laban po sa katiwalian, eh yung flow nung kasama nyo po ano na si ano pangalan Ma'am Nash ano ang na-highlight ng ating mga netizens.
Ako, nakikita namin na ano, um, yung ganitong mga pagka, mga parte ng katawan ng mga kababaihan, hindi lang ng kababaihan, kundi ng lahat ng tao, ay hindi naman flaw in the first place, no? Healthy pa rin naman na nag-e-exist yung mga tao kahit maitim yung kilikili nila or mabuhok yung kanilang kilikili, no? Ang importante, tumitindig tayo para sa tama. Ginagamit natin yung ating boses para ipaglaban yung ating karapatan, pati na rin yung karapatan ng ating kapwa. Ngayon, um, syempre, hindi nakakalungkot para sa amin na maging tampulan ng tukso yung aming member, pero mataas ang aming diwa na patuloy pa rin na ipaglalaban. Kung ang pagtapo, kung sa pagtaas ng kamao ng isang babae ay makikita niya ang kanyang kilikili, walang problema doon kasi itinataas niya ang kanyang kamao para lumaban.
Tsaka Raha, pansin ko rin yung iba sa mga nambash ay mga babae rin.
Mm-mm. Ayun, kasi alam naman natin na yung mga kababaihan, no, mas mataas talaga yung beauty standards na ipinapataw sa kanya ng lipunan, no.
Mhm.
Kailangan maputi yung balat mo, makinis yung balat mo, um, very cute yung buhok, ganun.
Sexy ka. Oo. Sino ba na kasi nag-set ng standard na yan? 'Di ba?
Oo, baka sa pageant, mga pageant.
Mm-mm.
Ang taas naman ng standards. Kung ganyan standards, hindi rin ako pasok. <laughs> Kasi mataba ako eh. <laughs>
Kasi ang nangyayari po, ang nagsaset po talaga ng standards, no, yung uh, media, no, kasi through the advertisements, no, binibigyan tayo ng mga bagay na dapat may insecure tayo kahit normal lang naman kasi gusto nilang pagkakitaan ba yung insecurity ng mga tao. So ayun, kaila may gantong mga pamantayan ng kagandahan na naiimbento para tuloy-tuloy na kumikita yung mga negosyante.
<laughs> Oo, kasi nagpapaset sana kami ng interview. Tama ba, Nath yung kanyang pangalan? Nash ba? Nash?
N A S po.
Anong spelling? Sorry.
N A T H.
N A T H.
Ah.
Ano ang kanyang apelyido?
Heralde po.
Heralde. Oo, nagpapaset sana kami ng interview sa kanya ngayong uh, umaga. Kaya lang, parang graveyard shift yata siya at ngayon yung kanyang
Mm.
Mm-mm.
pahinga. Kaya uh, naiintindihan natin. Pero nakausap nyo ba siya? Ano yung, paano siya nakaka-cope up doon sa bashing sa social media?
Ah, ayun po, syempre po nakausap namin siya dahil siya ay member namin at ayaw naming mag-isa siya sa mga ganitong pagkakataon. Ah, okay naman po si Nathalie, mataas po ang kanyang diwa. Talagang ah, pinaninindigan niya na hindi na wasto lang para sa kanya yung ah, pagtindig niya na ganoon yung kasuotan niya kasi wala namang mali na makita ang katawan ng mga babae.
Mm-mm.
Um, ganun din yung pagtingin niya dun sa mga nag-o-offer sa kanya, no, ng libreng treatments daw or maging parte ng isang advertisement pagdating sa pagpapaputi ng kilikili. Yun ay, ang sabi niya sa amin, thanks but no thanks. Kasi siya mismo, wala siyang nakikita na mali dun sa kanyang katawan at hindi ganun din yung tindig ng Sining Lila, no.
Mm, so ibig sabihin intentional yung pagsusuot niya ng sleeveless, Ma'am Raha.
Ah, hindi naman necessarily intentional, pero kung sa araw na yun ay nagkataong yun ang una niyang madampot sa closet niya, hindi naman siguro mali, no, kung gano'n.
Opo.
Mm, mhm.
Saka sa init ng panahon, ah, sana naman payagan natin yung mga tao na magsuot ng presko.
Totoo yan.
May mga kalalakihan nga na lumalabas ng bahay na nakahubad lang, di ba?
Correct.
What more naman yung mga kababaihan na magsusuot lang ng sleeveless. Parang unfair naman, gano'n.
Oo, meron ding mga ano, ah, Miss Raha, yung mga endorser na parang ginagamit ngayon yung kanyang video para mag-endorse ng mga whitening cream.
Mhm. Pampaputi ng kilikili.
Oo, nakikita ko sa TikTok eh.
Oo.
Opo. Ayun, syempre, hindi po <laughs> namin, hindi po yun pinaunlakan ni Nas, no? And kami po sa Sining Lila, hindi po rin namin siya nagugustuhan kasi imbes na mag-cater tayo, uh, imbes na waksian natin yung ganitong uh, body standards na sanhi ng uh, maraming mental health problems sa mga kababaihan kung para ma-insecure sila. Talagang ano, binavalidate pa nito na may mali sa katawan ng kababaihan. So hindi po namin pinapander itong paggamit kay Nathalie bilang isang tao na may mali, may, na may flaw, kasi wala pong mali sa member namin at wala rin pong mali sa lahat ng kababaihan na may ganitong katangian.
Oo.
Mhm.
Mm.
Pero ma'am, ngayon hindi, hindi po ba siya like hindi po ba siya na down, nagkaroon ng anxiety, ng depression?
Oo nga. Mm, mm.
Kasi kung nababasa, ako mismo nung nabasa ko yung mga comment, partner Ma'am Raha, medyo nasaktan ako eh.
Masakit. Oo, oo.
Oo.
Mm. Siyempre, ano, tao lang din naman si Nas, no, malamang makaka, makakaramdam siya ng ganun. Pero andito naman yung Sining Lila para saluhin yung ganitong pagkalugmok ng aming member. Tsaka siya rin mismo, nagsasabi siya na mas nagpo-focus siya ngayon sa uh, positive comments kasi marami din naman nagtatanggol kay Nas. Dahil ang tao din naman, ang mga tao, mulat sila na ang kababaihan ay hindi naman dapat pinandidirihan yung kanyang katawan. And masaya din kami na yung family ni Nas ay supportive sa kanya, hindi lang dahil um, normal ang katawan ng, uh, ng ang katawan ng babae, ang katawan ni Nas, pero dahil tumitindig siya para sa tama laban sa korupsyon, no? So yun yung gusto rin naming uh, hindi makalimutan ng mga tao. Andun si Nathalie, hindi lang bilang isang babaeng uh, may ganoong parte ng katawan, pero isa siyang babae na tumitindig laban sa korupsyon at sa katiwalian sa gobyerno.
Mhm. Ah, Miss Raha, huwag kang magagalit. Magbabasa lang ako ng isang comment sa social media. Ah, parang meron kasing mga opinion din, galing din sa mga babae ito, no?
Sige.
Na parang alam naman daw natin na ah, sa ating, yung sa ating, ah, ano tawag din eh? Yung sa ating society, ayan.
Mhm.
At uh, talaga naman daw pong maraming judgmental. Ang sabi niya, mali rin kasi si ate girl, dapat hindi niya sinuot yung damit. Kumbaga alam mo yung mga ah, alam mong mapipintasan ka sa ganito mong features, dapat daw namili siya ng ibang damit.
Oo. Kumbaga tinago na lang, nag-ano na lang siya, t-shirt, ganyan.
Oo, oo, may ganong, may ganong point of view ah, sa social media, Raha eh.
Mm-mm. Kapag ganun po kasi, kapag ah, nag-pander tayo dun sa ganoong pressure, no, nagpagkapito tayo doon sa ganoong pressure, eh di kinukulong na natin yung ating sarili, vina-validate natin na may mali sa ating katawan. So, yung simpleng ah, paglabas din ng bahay na ah, wala kang kahihiyan sa iyong katawan dahil wala namang mali sa iyo, ano na yun eh, pagbasag na yun, ah, pagtunggali na siya doon sa um, ipinapataw na standards ng lipunan. Kumbaga, maaari din siyang sabihin na protesta, na ipakita mo yung katawan mo na ganoon ang itsura at hindi hindi ka nag ano, cater doon sa unfair beauty standards na pinapataw sa atin ng lipunan.
Oh, ibig sabihin mm.
So, ayun, hindi.
So ibig sabihin, Ma'am Raha, eh, itutuloy ni Ma'am Nathalie ano, yung kanyang ah, pagsusuot ng ganyan sa mga ikakasa pa mga susunod na kilos protesta.
Ay, opo, ah, ganun din po kami. And kami po ng miyembro, bilang mga miyembro ng Sining Lila and ah, yung mga iba po naming partner organizations, no, meron po kami ngayong kampanyang Kili-Kili Power kung saan ang mga kababaihan ay ah, sasali sa isang challenge kung saan itataas nila ang kanilang mga kamao bilang paglaban sa korupsyon at makikita yung kanilang mga kilikili. Kasi talagang i-expose namin, kailangan maging normal sa, ta- sa paningin ng taong bayan na ah, eto, eto yung totoong ah, mukha ng katawan ng mga babae. At hindi natin dapat sila bulihin ah, para lang maging kaaya-aya sila sa ating mga paningin, no? Ah, ang pagpapakita ng katawan na bilang normal ay ah, gagawin namin bilang isang avenue para ipahayag sa, sa taong bayan, no? Lalo na po dun sa mga nasa itaas, kung ano yung hinaing natin.
Mm-hmm. Tsaka aminin natin na kung sino pa yung mga pangit, sila yung mapanglait.
Mhm. Oo nga.
No? Bakit kaya?
<laughs>
No, Raha?
Ayun po. So, inaanyayahan ko din po yung iba na
<laughs> Ayaw mag-react ni Raha. O sige, sige, sige. Go ahead. Oo.
Opo, inaanyayahan din po namin ng Sining Lila yung mga nanonood po ngayon, no, na mag-join po tayo dun sa Kilikili Power Challenge, no.
Mm-hmm.
Talagang i-normalize natin yung ah, totoong ah, mukha ng katawan ng mga kababaihan po.
Paano isasali daw doon? Ano, ah, may hashtag ba yan?
Oo, or parang sa social media ba, ganon?
I-upload ba yan? Oo.
Opo, uploaded po ito sa social media ng Sining Lila, no? So, i-follow nyo lang po kami sa social media platforms namin sa TikTok, sa Instagram at sa Facebook. At andoon po, may template na po kami doon ng mga panawagan para sa mga kababaihan na gustong lumaban para sa ah, laban sa body shaming po at saka po syempre kontra dun sa katiwalian.
Mm-hmm. Sabi tuloy ni Ma'am Melanie De La Cruz sa YouTube, sa topic po ninyo about kilikili, kahit pa po siguro may kulani ang kilikili, ang importante po ang tapang niya na ipaglaban ang kanyang karapatan. Comment po yan sa YouTube.
Opo, maraming salamat po dun sa mga ganoong comment kasi pinapataas niya po yung um, moral ng aming kasama na si Nas na walang mali sa kanya. At syempre po, uh, lahat, sa lahat ng kababaihan, no? Kasi pag kolektibo nating nakikita na, oh, matapang naman pala yung kapwa kong babae, kaya niyang ipakita yung katawan niya kasi wala namang mali sa katawan niya. No? May empower din yung mga kababaihan to show us who they are, uh, na hindi na nila kailangan baguhin po yung katawan nila.
Mm-hmm.
Ayun, with that, Ma'am Raha, maraming maraming salamat po sa inyong oras na panahon dito po sa aming programa.
Thank you.
Mabuhay po ang Sining Lila.
Salamat po.
Oh, regards din kay Nat ha. Oo, maraming maraming salamat. Nakasama po natin si Raha Bausing, isa po sa mga tagapagsalita at miyembro po ng grupong Sining Lila. Yun lang yung ano, yung parang uh, nakaka nakakalungkot, no, na parang 'di ba dapat nga, kala ko ba girl power?
Mhm.
Yung kumbaga parang dapat suportahan mo ang kapwa mo babae, parang ganun.
Oo. Eh, mga babae pa yung nagkokomento na akala mo perfect, 'di ba?
Oo, nang dada. Mm. Ang mas pangit diyan, may mga lalaki ring nagkokomento.
<laughs>
Parang ano ba kayo? <laughs>
Grabe naman. Wa no to body shaming mga kasama, 'di ba?
Mm, mm. Oo, oo.
Tanggapin niyo ko eh, malay niyo naman may reason behind it kung bakit may discoloration.
Oo. Baka naman meron siyang ano, hindi baka meron siyang, ay teka lang, may nabasa ako kanina sa
Hmm.